Mula sa ibabaw ng isang tulay, pinapanood ni Perfidia ang isang sentro ng detensyon para sa mga immigrant. Pagkatapos, nakipagkita siya sa mga kapwa miyembro ng revolusyonaryong grupong French pitumpu't lima para gumawa ng plano upang iligtas ang mga nakakulong na immigrant. Kinagabihan, dahan-dahan na gumalaw ang mga rebelde upang hulihin ang gwardya sa gate. Pagkatapos, pumasok sila sa pamamagitan ng butas na ginawa nila sa bakod at ginaisang ang mga sundalo upang gawing bihag ang mga ito. Habang hinahanap ng grupo ang mga immigrant, nagtungo si Perfidia sa opisina at tinutukan si Kapitan Steven ng baril. Ipinaliwanag niya ang mga paniniwala ng kanilang grupo, ngunit ang interes lang ni Steven ay kung gaano siya kaganda. Dahil dito, nagpasya si Perfidia na pahiyain siya sa pamamagitan ng pagpilit sa kanya na magmukhang naaasiwa habang hindi niya ito maitatago. Sa gate, dumating ang truck ng mga rebelde at nailigtas ang lahat ng immigrant. Sinabihan si Pat sa radyo na handa na sila, kaya nagpasabog siya ng mga paputok bilang panggulo upang makatakas sila. Nakakulong ang lahat ng sundalo sa likod ng gate at sinabi ni Steven kay Perfidia na magkikita pa sila. Bago umalis, naghagis si Pat ng smoke grenade sa mga sundalo at pinagalitan sila dahil sa pagsuporta sa mapang-apang rehimen at paghingi ng rebolusyon. Umalis ang mga rebelde sakay ng kanilang sasakyan at nauwi sa paghalikan sina Pat at Perfidia. Ipinagdiwang nila ang tagumpay sa pamamagitan ng pagpapaputok ng baril sa ere. Mula noon, naging magkasintahan sina Perfidia at Pat. Gumagawa si Pat ng mga pampasabog at tinatawag naman ni Perfidia na kalaban ang sinumang politiko na bumoboto pabor sa mga batas na lumalabag sa karapatang pantao. Sinimulan ng mga rebelde na pasabugan ang mga tanggapan ng gobyerno, bangko, at maging ang power grid, kaya nabulid sa dilim ang lungsod. Habang lumilipas ang mga araw, sinusubukan ni Steven na subaybayan ang mga pag-atake at minamasdan niya ang mga rebelde mula sa malayo upang makita si Perfidia. Isang araw, napansin niya na magkasintahan na sina Pat at Perfidia at nagselos ng husto. Makalipas ang ilang panahon, nakapasok si Perfidia at isa pang rebelde sa isang courthouse at nagtungo sila sa banyo upang magtago ng mga pampasabog sa kisame. Sa kasamaang palad, nahuli si Perfidia ni Steven at inalok siya ng kasunduan, papayagan siyang makaalis at ipagpatuloy ang kanilang mga gawain kung makikipagkita siya sa kanya sa isang partikular na lugar. Sa gabing iyon, nagkita sila sa isang motel at napilitan si Perfidia na gumawa ng hindi komportableng bagay upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Si Perfidia ay patuloy na gumagawa ng mga gawaing rebelde na para bang hindi siya buntis at malaki na ang kanyang tiyan, kaya nag-aalala ang kanyang mga magulang at si Pat para sa kaligtasan ng bata.
Pagkapanganak ng sanggol, nakaranas si Perfidia ng postpartum depression at hindi gaanong naglalaan ng oras sa baby. Nakiusap si Pat sa kanya na ayusin na ang kanilang buhay kasama ang bata, ngunit mas pinili ni Perfidia na ipagpatuloy ang pakikipaglaban para sa kanilang layunin at iniwan sila. Isang araw, pumunta si Pat sa supermarket para bumili ng mga kailangan ng sanggol, ngunit nilapitan siya ni Steven at tinanong tungkol sa anak niya. Sinagot naman ni Pat dahil akala niya'y normal lang na usapan, pero kinilabutan siya nang sabihin ni Steven na mahilig siya sa mga babaeng itim. Isang umaga, biglang sumalakay ang mga rebelde sa bangko para pagnakawan ito. May gwardya na sumusubok lumaban pero binaril siya pabalik ni Perfidia. Kapag tumunog ang alarma, wala nang magagawa ang mga rebelde kundi tumakas gamit ang kanilang mga sasakyan. Nagkaroon ng habulan sa loob ng syudad at ang mga kotse ng rebelde ay nagtutulak ng ibang mga sasakyan palayo para hindi sila maipit sa trapiko. Di nagtagal, nagbanggaan ang dalawang sasakyan kaya napilitan ang mga rebelde na tumakbong muli ng paa. Sa kasamaang palad, mabilis silang naabutan ng pulis, na na-corner si Perfidia, at inaresto siya. Maya-maya, binisita siya ni Steven, na ibinunyag na kaya niya siyang palayain kung ibabahagi niya ang lokasyon ng pinakamahalagang miyembro ng French pitumpu't lima. Pagkatapos marinig ang pag-aresto kay Perfidia, naghanda si Pat para magtago. Binigyan siya ng kapwa rebelde na si Howard ng isang device na ginawa niya, na tumutugon sa ibang tao na may kaparehong device. Magagamit ito ni Pat para mahanap ang mga taong mapagkakatiwalaan niya. Itinuro rin kay Pat ang isang napakakomplikadong code na maaari nilang gamitin para sa mga lihim na pag-uusap, at binigyan siya ng pekeng mga dokumento para siya at ang kanyang anak ay magkaroon ng bagong pagkakakilanlan. Habang tumatakas si Pat papunta sa isang bagong syudad, inilagay naman si Perfidia sa Witness Protection Program. Gamit ang lahat ng impormasyong ibinigay ni Perfidia, hinanap ni Steven ang karamihan sa mga rebelde upang arestuhin sila, at pumatay pa ng ilan sa mga tumangkang tumakas. Sa huli, nabuwag ang organisasyon at nakatanggap si Steven ng parangal dahil sa kanyang nagawa. Ngunit nang subukan niyang bisitahin si Perfidia, para sabihin ang magandang balita, nalaman niyang tumakas ito mula sa bahay. Ngayon, nagtatago na si Perfidia sa Mexico. Pagkaraan ng labing-anim na taon, ang anak ni Pat ay isang dalagita na gumagamit ng pekeng pangalang Willia. Sa kanyang libreng oras, nag-aaral siya ng martial arts mula sa isang instructor na nagngangalang Sergio. Si Pat ay palaging paranoid at ginugugol ang karamihan ng kanyang oras sa paninigarilyo, pero kahit papaano dumadalaw pa rin siya sa mga pagpupulong ng mga magulang at guro. Samantala, si Steven ay patuloy na nagtatrabaho sa mga detention center para sa mga immigrant, at isang araw nakatatanggap siya ng isang napaka-espesyal na imbitasyon. Pumunta siya sa isang hotel at nakipagkita sa mga miyembro ng isang grupong white supremacist na tinatawag na Christmas Adventurers Club, na matagal nang sinusubukan ni Steven na salihan.
Tinanong nila siya ng maraming katanungan, kasama na kung nagkaroon ba siya ng interracial na relasyon, at sinagot niyang hindi. Nangako ang club na susuriin ang kanyang profile at ipapaalam sa kanya kung maaari na siyang sumali. Sa ngayon, si Howard ay gumagawa pa rin ng ilang mga sekreto bilang isang rebelde, tulad ng pagpapadala ng kanyang panawagan para sa aksyon sa radyo. Isang araw, nahuli siya ng bounty hunter na si Avanti, na dinala siya sa kanyang sasakyan. Nakita ito ng mga bata sa kapitbahayan at nagmamadaling pumasok sa bahay ni Howard para gamitin ang kanyang gamit sa radyo. Nagpadala sila ng isang coded na mensahe na nagsasaad na nahuli si Howard. Kalaunan, dinala si Howard sa isang pasilidad militar, at tinakot siya ng isang sundalo na papatayin ang kanyang kapatid na babae kung hindi siya makikipagtulungan. Ibinibigay ni Howard sa kanila ang lokasyon kung saan mahahanap ang ibang mga rebelde. Ipinapasa ang impormasyon kay Steven, na nag-ayos ng isang pekeng misyon para malusob ng kanyang mga sundalo ang bayan nina Pat at Will. Sa bahay, nag-aaway sina Willa at Pat dahil hindi pa rin tumitigil si Pat sa paninigarilyo. Sobra na ito at pakiramdam ni Willa ay parang siya ang nag-aalaga kay Pat palagi. Bago siya pumunta sa school dance, pinilit siya ni Pat na kunin ang isa sa mga device ni Howard. Tinakot din niya ang kaklase na nanunukso kay Will dahil sa sobrang paranoia niya, nakikita niya ang lahat bilang posibleng kaaway. Sa eskwela, pumunta si Willa sa banyo at narinig niyang tumutunog ang device. Paglingon niya, nakita niya si Dindra, na sinabi ang secret code para patunayan na isa siya sa mga kaibigan ni Pat sa Rebel Group. Ipinaliwanag ni Dindra na may natanggap silang S O S signal at kailangan nilang umalis agad. Habang papalabas sila, nakita nila ang pulis na pinalilibutan ang eskwelahan kaya nagmadali silang tumakbo papunta sa kotse bago pa sila mahalata. Tinanong ni Dindra si Willa kung narinig na niya ang tungkol kay Steven, at sinabi ni Willa na sinabi ni Pat sa kanya na pinatay ni Steven ang kanyang ina. Mukhang iniisip niya na bayani si Perfidia. Ang school dance naman ay biglang naantala dahil sa pagdating ng mga sundalo ni Steven na naghahanap kay Willa. Ang mga kabataan ay ini-interrogate, at nang tanungin ng isang sundalo ang numero ni Willa, ipinaliwanag ng mga kaibigan niya na hindi siya pinapayagan ng kanyang ama na magkaroon ng cellphone. Kasabay nito, nakatanggap si Pat ng tawag mula sa isang rebelde na humihingi ng code. Masyado siyang nakasinghot ng usok kaya humina ang kanyang memorya, pero matapos mag-isip ng mabuti, nagawa niyang sabihin ang code. Sinabi ng rebelde na nahuli si Howard at paparating na si Steven para hanapin si Pat. Si Willa ay matagumpay na nailigtas kaya kailangan ng pumunta ni Pat sa isa sa mga karaniwang tagpuan para muling makasama siya.
Hindi maalala ni Pat ang eksaktong lokasyon, pero bago pa siya makapagtanong, ibinaba ng rebelde ang telepono. Pagdating ng mga sundalo sa bahay, hindi nila makita si Pat. Habang kinukuha ni Steven ang litrato ni Willa at inaamoy ito, natagpuan ng mga sundalo ang lihim na lagusan na ginagamit ni Pat upang makatakas. Nagtapon sila ng smoke grenade sa loob, at nahirapan si Pat huminga, ngunit nagmadali siya at nagawang marating ang labasan bago siya mawalan ng malay. Pagkatapos, gumamit si Pat ng payphone upang tawagan ang base ng mga rebelde, ngunit tumanggi silang bigyan siya ng impormasyon dahil hindi niya maalala ang buong code. Ginugol ng mga sundalo ang buong araw sa pagsalakay ng mga bahay at negosyo sa buong bayan habang si Pat ay patuloy na nagtatago at sinusubukang makaligtas. Habang palihim na gumagalaw si Sergio, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa na nagbabala sa kanya na dinadampot na ng mga sundalo ang mga immigrant, kaya natatakot siyang sila na ang isusunod. Sa sandaling iyon, dumating si Pat upang humingi ng tulong kaya pumayag si Sergio na isama siya pauwi. Habang nagmamaneho, ikinwento ni Pat kay Sergio ang tungkol sa French pitumpu't lima at ang sitwasyon ni Willa. Sinabi ni Sergio kay Pat na tawagan na lang ang anak niya, at doon niya napagtanto na hindi alam ni Pat na matagal nang may sekretong cellphone si Willa. Sa kasamaang palad, hindi rin alam ni Sergio ang numero ni Willa. Maya-maya, nagsimulang magprotesta ang mga tao sa kalsada dahil ayaw nilang magstay ang mga sundalo sa kanilang bayan. May isang nagprotesta na naghagis ng Molotov bomb na nagpasimula ng apoy sa gitna ng kalsada, at isang pulis ang nagpaputok sa crowd ng ilang beses bago nagsimulang sumulong ang mga sundalo gamit ang kanilang mga shield. Nakipag-usap si Sergio sa mga skaters at hiniling sa kanila na sabihin sa lahat ng natitirang immigrant na magtago sa karaniwan nilang simbahan. Pagkaraan nito, pumunta sila sa tindahan na pagmamay-ari ng asawa ni Sergio, na may isang lihim na silid sa itaas kung saan nila pinapatago ang mga ilegal na immigrant. Pinaalis ni Sergio ang lahat bago niya dinala si Pat sa kanyang apartment, kung saan nagsimula siyang ipunin ang lahat ng kanyang pera at mga baril. Tumawag ulit si Pat sa mga rebelde, ngunit ayaw pa rin nilang ibigay sa kanya ang impormasyon. Dahil dito, nagalit si Pat at nagsimulang magranta at insultuhan ang operator. Sa huli, sinabi niya ang ibang code para makausap ang isang supervisor. Kaibigan niya ang lalaking ito noon at tinanong siya nito ng isang personal na tanong na nasagot naman ni Pat para makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos nito, ibinigay nila sa kanya ang mga koordinado para mahanap si Willa. Samantala, sina Sergio at ang kanyang asawa ay ginagabayan ang lahat ng mga immigrant papunta sa isang sekreto at lihim na lagusan para makatakbo sila. Nakapasok ang mga sundalo sa tindahan at ibinaba ang shutter para makapasok.
Binigyan ni Sergio ng sandata si Pat at pinag-drive si B G para ihatid palabas ng bayan. Pagkatapos, umalis si Sergio kasama ang mga immigrant. Habang papunta pataas ang mga sundalo, nakatakas naman sina Pat at B G sa bubong. Sa himpilan ng pulis, may sundalong nagbabanta na ipakulong ang mga kaibigan ni Willia, kaya ibinigay na nila sa kanya ang sekreto niyang numero. Tumunog ang telepono ni Willia at nagalit ng husto si Dindra dahil itinago iyon ni Will sa kanya. Agad niyang itinapon ang telepono sa bintana at nabasag ito, ngunit may sapat pa rin itong oras para matrak ni Steven. Sa bayan, sinusundan ni Pat sina B G at ang mga kaibigan nito habang tumatalon sila mula sa bubong pababa sa isa pa ng mabilis hanggat maaari. Sa kasamaang palad, nadulas at nahulog si Pat, kaya mabilis siyang na-taser ng mga pulis at naaresto. Tinawagan ni B G si Sergio para ipaalam ang nangyari at kumpirmahin na siya ang may hawak ng baril. Nang gabing iyon, dinala ni Dindra si Willia sa isang kumbento para protektahan siya, at hiniling niya sa mga madre na huwag sabihin kay Willa ang katotohanan tungkol sa Perfidia. Kinaumagahan, nagtipon ang Christmas Adventurers Club para pag-usapan si Steven. May natanggap silang ulat na mayroon siyang anak na mestizo. Kaya sinusubaybayan nila ang mga kilos niya at iniisip nila na ang mga raid sa bayan ay palabas lang para makahanap si Steven ng paraan para hanapin ang anak niya. Tiningnan din nila ang file ni Perfidia at nalaman nilang huling nakita itong pagala-gala sa Cuba o Alers. Ayaw ng grupo na bitawan ni Steven ang bata para lang malinlang ang organisasyon, inutusan siyang linisin ang gulo. Sa presinto, umasta si Pat na parang adik na ni pangalan niya, hindi niya alam. Dinala nila siya sa ospital para sa pagsusuri at tinawag siya ng nurse na Pat. Kaya na-realize niyang nakakodigo ang mga tanong ng nurse. Tinanong siya nito kung isa ba siyang diabetic na hindi nakapag-insulin mula kahapon. Sumagot siya ng oo, kaya dinala siya sa isang pribadong silid. Inaalis ng nurse ang posas niya at itinuro sa kanya ang daan para makatakas. Mabilis na lumabas si Pat sa ospital at sinalubong siya ni Sergio. Samantala, iniimbestigahan ni Steven ang isang may-ari ng tindahan malapit sa huling lokasyon ng cellphone ni Willia. Sinabi ng lalaki sa kanya ang tungkol sa sasakyang nakita niyang papunta sa mga burol sa kalagitnaan ng gabi at tungkol sa kumbento na nasa mga burol na iyon. Sa kumbento, sinasanay si Willia sa sining ng pakikipaglaban at paggamit ng baril. Narinig niya ang mga madre na tinatawag na daga, ang kanyang ina, kaya tinanong niya si Dindra tungkol sa katotohanan. Kumpirma ni Dindra na ipinagkanulo sila ni Perfidia. Biglang may narinig na ingay si Dindra at lumabas siya upang siyasatin, pero huli na dahil biglang sumalakay ang mga sundalo at inaresto ang lahat. Dinala si Willia kay Steven, na kumuha ng D N A sample mula sa kanilang dalawa, mula sa bibig nito at sa kanya.
Ilalagay na sana niya ang mga sample sa makina at ipinaliwanag na kung negatibo ang resulta, palalayain niya si Willa, ngunit kung hindi, mapapahamak siya. Sinabi ni Willa na si Pat ang tunay niyang ama kahit ano pa ang lumabas sa test, at patuloy niyang inaasar si Steven hanggang sa magalit ito at sigawan siya. Natapos ng makina ang pagsusuri at nakumpirmang anak ni Steven si Willa. Sa daan, nakita nina Sergio at Pat ang mga pulis at nagsimula ang habulan. Ibinigay ni Sergio ang baril kay Pat at binagalan ang takbo ng sasakyan para makatalon si Pat. Pero hindi naging sapat ang tapang ni Pat, kaya biglang lumiko ng madiin si Sergio para mahulog siya. Nagtago si Pat sa isang kanal habang dumadaan ang mga pulis upang habulin pa rin ang sasakyan ni Sergio. Pagkatapos nito, nagnakaw si Pat ng sasakyan sa isang parking lot at nagtungo sa kumbento, kung saan nakahanap siya ng mataas na lugar upang inoobserbahan ni Pat ang sitwasyon. Pagkatapos itapon ni Steven ang ebidensya ng test, kinaladkad niya palabas si Willa at isinakay sa kotse niya. Nagpaputok si Pat mula sa malayo, pero wala siyang natamaan kaya gumanti ng putok ang mga sundalo habang umaalis si Steven. Dahil sa pagkataranta, bumalik si Pat sa kotse niya at nagmaneho ng mabilis upang sundan sila. Maya-maya, tumunog ang device ni Howard, na nagpapatunay na papalapit na siya sa device ng anak niya. Makaraan ang ilang oras, nakipagkita si Steven kay Avani at sinabi nitong kailangan niyang alisin si Willa, na kunwari may kinalaman ito sa isang cartel. Ngunit tumanggi si Avani dahil hindi siya pumapatay ng bata, at tumanggi pa rin kahit dodoblehin ni Steven ang bayad. Sa huli, binayaran niya si Avani para dalhin si Willa sa isang malayong lugar na kontrolado ng isang far-right militia. Nang hilahin palabas si Willa mula sa sasakyan, sinisipa niya si Steven at sinusubukang tumakas, ngunit mabilis siyang nahuli ni Steven at isinakay sa kotse ni Avanti. Samantala, napahinto ng mga pulis si Sergio na nagpapanggap na lasing. Nang tanungin nila kung ano ang itinapon niya mula sa kanyang sasakyan kanina, sinabi niyang basura lang iyon. Habang nagpapatuloy sila sa daan, napansin ni Steven ang isang sasakyang masyadong lumalapit. Ang driver ay si Tim, na pinapababa siya ng bintana. Pagbaba ni Steven ng bintana, mabilis siyang binaril ni Tim sa ulo, at bumangga ang sasakyan ni Steven. Ilang sandali lang, dumating si Pat at nagulat sa aksidente. Mabilis niyang sinuri ang wasak na sasakyan at napanatag nang makita na katawan lamang ni Steven ang nandoon. Sa kampo ng militia, ibinaba ni Avanti si Willa at naghahanda ng umalis. Hindi nagustuhan ni Avanti kung paano kumilos ang mga sundalo. Kaya bumalik siya at tinanggal ang posas ni Willa. Agad namang tumakbo si Willa palayo habang nagsimulang barilin ni Avanti ang lahat ng gwardya.
Pagkatapos, pumasok si Willia sa sasakyan ni Avanti para kumuha ng baril bago bumalik sa loob ng gusali. Patay na ang lahat ng sundalo pati na rin si Avanti. Kinuha ni Willia ang susi at umalis gamit ang sasakyan. Pagdating niya sa kalsada, napansin niyang may sumusunod na sasakyan, si Tim pala, na gusto rin siyang patayin. Biglang huminto si Willia at iniwan ang sasakyan sa gitna ng kalsada, saka tumakbo para magtago. Masyadong mabilis ang takbo ni Tim at dahil sa sikat ng araw na tumatama sa kanyang mga mata, hindi niya agad pinahinto ang sasakyan kaya bumangga ito diretso sa sasakyan ni Willia. Paglabas ni Tim, binanggit ni Willia ang Rebel Code. Kitang-kitang wala siyang ideya kung paano tumugon, kaya binaril siya ni Willia. Sa sandaling iyon, may isa pang sasakyan na huminto malapit, at napansin ni Willia na iyon ay ang kanyang ama. Nataranta siya at sinabi ang code, na sinagot naman ni Pat habang sinisiguro sa kanya na ayos lang ang lahat. Tumakbo si Willia papunta sa kanya at nagyakap silang dalawa bago umalis sakay ng sasakyan ni Pat. Samantala, ibinunyag na nagkunwari lang si Steven na patay at ngayon ay nabubuhay pa, ngunit may disfigured na mukha. Sa sumunod na oras, nagkita si Steven at ang mga pinuno ng Christmas Adventurers Club. Tinanong nila siya tungkol kay Perfidia. Ipinahayag ni Steven na tinurukan siya nito ng pampatulog at sinamantala siya. Dahil dito, pumayag ang mga pinuno na tanggapin siya sa club. Dinala siya sa kanyang bagong opisina at naging komportable siya, ngunit isa pala itong bitag. May nakal-alasong gas na pinakawalan sa loob ng silid at namatay si Steven makalipas lamang ang ilang segundo. Pagkatapos, may dalawang lalaking naka-hazmat suit na kumuha sa kanyang bangkay upang ito ay i-cremate. Samantala, sinabi ni Pat kay Willia na nagpadala pala sa kanya ng sulat si Perfidia, ngunit hindi niya ito ibinigay noon dahil gusto niya itong protektahan mula sa mapanganib na nakaraan ng kanyang mga magulang. Ibinigay na ngayon ni Pat ang sulat kay Willia, at agad niya itong binasa. Humingi ng tawad si Perfidia sa kanyang pagkawala at sinabi niyang iniisip niya si Willia araw-araw. Umaasa rin siya na paglaki ni Willia ay mababago niya ang mundo, at marahil sa panahong iyon ay maaari na silang magkita muli. Niyakap ni Willia ang kanyang ama bilang pasasalamat sa pagbibigay ng sulat na ito. Kalaunan, kumuha si Pat ng mga telepono para sa kanilang dalawa ni Willia. Nakakasabay sila sa mga kaganapan ng mga rebelde sa radyo at nagsimula ring sumali si Willia sa mga protesta. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications para makapanood pa ng ganitong mga video. Salamat sa panunood.